So yan mga ka-D I Y, no. So ito na yung ano, ah, F T C ng Gladiator ten K na minodified natin. So ang issue nito dati is nag-pro-protect siya pala, nag-protect siya if kahit sixty A C pa lang out. So ayan. So ayan mga ka-D I Y, oh, ang kanyang F T C, ayan, nag-clip siya sa one thirty-four. Ah, ayan, clip L E D indicator nandun din. Pasensya na, medyo maingay, maulan kasi dito mga ka-D I Y, ayan. So dyan is naka ano na, hindi na siya nagpo-protect kahit one thirty A C na yung out niya. Mm, ayan, doon may clip L E D indicator. So yan ang problema dati kasi dito is nagpo-protect siya. Nag-protect siya if sixty A C pa lang ang out, patay talaga yung amp. So ayan mga kasound, ayan yung ano niya, waveform, ganda. one thirty-five A C clip na siya. So one thirty A C talaga maximum out niya na kaya niyang ilabas sa amplifier na yan. So napakaganda pala ng amplifier na to, no. So dati naman problema, ang sabi nila bakla daw itong amplifier to kaya mabilis mag ano, mag-protect or mag-clip kahit na s-, hindi pa niya ma-hit yung kanyang maximum capacity. So ngayon ayan, okay na siya. Modified natin. So factory error ito mga ka-D I Y, mga ka-sound. May factory error sila sa kanilang circuit, ang Challenger. So sa lahat ng mga gustong magpa-fix, message nyo lang ako sa Facebook, no. Ayan. So thank you for